Hi guys! Good morning! It's Friday here in Bohol, Maribojoc, Bohol. nine thirty in the morning and we're cooking. Guys, ito yung sapal sa niyog. Ay, dili sapal, yung pinagkaguran sa niyog. Ito. Sobra ito kagabi, ay kahapon nung nagumawa kami ng palitaw. So, sayang naman baka masira sa ginawa kong patty o torta. Ang laman nito, ang mga ingredients nito guys, yung ang niyog, kinayod, sibuyas, um, garlic, may sibuyas, yung onion spring, tapos yung ano, yung uh, bombay, ano ba yung bombay? <laughs> Yung onion. <laughs> Tapos mayroon siyang uh, bell pepper. Ayan, tas itlog, dalawang itlog, tapos harina, then cornstarch. So, ma- makikita mo yan guys, para hindi siya mabungkag pag pinirito mo. Nag-try muna kami ng isang kutsara. Nung una guys, nabungkag. So, hindi siya mabuo. So, dagdag uli ako ng harina. Nagdagdag ako harina, cornstarch uli. Tapos, ayun na, okay na. So, ito na nga yung ano, yung nagawa namin guys. Ang sarap, parang siyang patty. Pwede siyang ipang, um, ano, palaman sa tinapay. So, ito yung, ayan yun. Sino mag-akala na niyog yan, guys? Oh, diba? So, na, na-perfect din namin. Nabuo din siya. Ayan, ang sarap guys. Ang, ito ngang nag, nagluluto, eh, kain ng kain eh. <laughs> Ah, pati ako kumakain din guys. Marami pa naman to guys. Oh, marami pa to. Kaya kami kain ng kain kasi walang problema dahil marami pa ito. Oh. Actually, ito na yung ulam namin guys. Bigay namin kay mami. Tapos mamaya magpapansit pa ako. Kasi yung gulay yang, yung sari-sari baka masira. Magpapansit ako para meron siyang pang merienda. Ayan. Ayan guys. So para siyang patty talaga. Sige. Alam nyo ba habang nagbablog ako, mayroong background music sa simbahan kasi malapit nga kami sa simbahan guys. Ayun. Ngayon may kasal. May kinakasal ngayon dyan guys. Kaya ang ganda ng background. No need na mag, mag, mag-insert ako ng background music dito sa vlog kong ito. Ayan.
Ano, ayan na. Malapit na. Malapit nang mapuno yung plato, pero marami pa. Ayun. Marami pa sa, ayan. Tapos ito na, oh. Ayan. Halo-haluin mo na. Tapos i-flat-flat. Pagka nagkulang ng mantika, yung dagdagan mo mantika. Buti hindi siya yung bumubula-bula, no?
Mm, hindi pala sa nang taong di ka nga magprito, ah, magkuan ta.
Pag piniprito, bumubula. Pag tumatagal, bumubula.
Tortang talong.
Mm-mm.
Mm.
Oo. Tapos tama lang din yung nipis niya, guys. Hindi masyadong matambok. Ayan. Tama lang siya. It was very crunchy siya. Maganda nga nitong isawsaw to. Mayroon tong ano eh, yung ang pinakasawsawan nito eh, pwede na ketchup. Yan, para makatipid ka, ketchup. Mas okay, okay pa.
Ay, gravy.
Ay, gravy kasi minsan ano eh, merong creamy na masyado.
Wala, kanang
Oh. Na, mamantika na nga to eh. Ang sa akin, bagay sa kanya ketchup. Para sa akin ha, ketchup na lang. O gusto mo mahilig ka sa sausawan na yung maasim-asim, suka, o pwede rin.
mm, suka, toyo.
O pwedeng suka lang, tapos lagyan ng ano, yung kunting, kunting ano, kunting, kunting sugar, kunting ano, yung alat-alat, ganun, naghalo-halo, maging sweet and sour.
Wala, pwede magluto no? Sili, sugar.
Ganun ang ano, sweet and sour ang bagay na ano dito. Yun nga, ang sa-, kaya nga sabi ko ketchup, kasi sweet na siya. Bagay talaga siya dito sa mga ketchup. Ayan. So, yun lang. Ayan na guys, ang dami nang nagawa, oh. Okay, lagyan natin ng ano. Ayan, may tampang thumbnail natin. Hmm. Thank you for watching. Ay, ikaw, magbabay ka rin. <laughs> Bye guys. Thank you for watching. God bless.